One, two, three. Hello, what's up, mga boski? Mayong aga sa lahat. Mayong bungkag sa lahat. O, may bungkag kung sa Bisaya pa yan. Nandito po tayo sa ano, mga boski, nagpark tayo dito sa ano, malapit sa airport. For today's video, mga boski, ay may sunduin tayo sa airport ngayon na dalawang tao na mag-tour dito sa ano, Panglao lang. Panglao lang kami ang iikutan namin ngayon. Dito po tayo sa gilid, malapit sa airport, para mag-message yung guest natin na magpasundo na sila. Malapit lang tayo. Diretso na tayo papasok doon sa airport. So, mamaya update po ako sa pupuntahan namin. Si Ma'am Arky and si Ma'am Crystal ang guest natin ngayon, mga idol. Hello, good morning. Welcome sa Bohol po. Okay. So, ang first destination namin ay dito po sa Hinagdanan Cave, mga boski. Dito po ay maraming mga souvenir dito naka-display sa gilid ng ano, souvenir shop. Yan po, tingnan natin yung guest natin kasi pumili sila ng souvenir dito. Andun lang po sila, dalawa, si Ma'am Arky po. Ayan po, mga boski. So, papunta na kami doon sa ano, Hinagdanan Cave, yung may ano, entrance. Naglakad na po kami dito. Napatingin-tingin lang po sila ni Ma'am sa mga souvenir dyan sa gilid. Saka dito po yung ano, Hinagdanan. At saka si Ma'am ay sumulat na ng pangalan dyan para papasok doon. Kailangan po isulat yung pangalan para ma-register yung pangalan nila. At dito naman ay papasok na kami sa loob. Sinamahan ko na po sila para masaya din sila at may magpipicture nila doon sa loob, dito sa loob. Kasi hindi po sila kumuha ng guide. Gusto nila na kami lang daw ang mag ano, picture dito kasama, sasama dito sa loob. At ako naman yung ginawa nilang photographer. Pero okay lang po yun sa akin kasi kasama na po yan sa trabaho ko bilang isang driver po, tourist driver. Ayan po, pa-picture naman sila ni Ma'am dito. Ayan, dito nakikita niyo mga idol sa loob. Masarap ito. Oh, maganda ito maligo dito. At lumabas na kami kasi tapos na po kami sa loob. Ito naman yung hagdanan na daanan ng mga tao papasok. Yung butas na ito. Maliit lang ang butas na ito, mga idol po. Ang second destination naman namin ay ang Baclao, yung Dauis Church. Lumang simbahan dito din dito, mga boski. Ito yun, papasok na tayo, kasama natin yung guest. Saka patingin-tingin sila dito. Mayang-maya nakita natin yung may bulaklak dyan sa daanan kasi may sabi ng may nag ano dyan, nag-arrange ng mga bulaklak ay may kasal daw mamaya. Kaya may mga Ano dyan, oh, sila po yung nag-arrange. Kaya tinitingnan natin yung mga bulaklak. Ang ganda naman yung bulaklak, oh, parang para sa kasal nila mamaya. Kaya nagmamadali kami, mga bossing, buske, kasi may ano dyan, nag-last trip sa likod yung guest natin sa ano, church, Dawis Church. Yan po, picture sila para may souvenir sila dito. Third destination naman namin na dito po tayo, dito po kami sa Bohol Bee Farm. Okay, pinipicturean natin sila para may souvenir din sila dito sa may pintuan, yung lumang pintuan sa ano, Bohol Bee Farm.
Kahit saan, basta <laughs> ganda, yan Okay.
At dito naman nakapasok na kami dito sa loob. Tumingin sila doon sa may mga gumagawang nagawa ng ice cream at saka gawa ng buko yan. At saka tinuruan na naman natin sila papunta doon sa restaurant kasi gusto silang kumain ng ice cream. Yung nandun daw sa overlooking na restaurant sa Bohol Bee Farm. Tapos ito naman yung last namin na pinuntahan sa last naming destination. Ito medyo matagal-tagal po sila dito kasi dito po sila nagla-lunch. Pagkatapos dito ay bumalik na kami, pumunta na kami sa hotel nila at dinadrop ko na po sila. Hapon na ngayon, medyo matagal-tagal po yung tour natin. Tapos na po kami yung tour, guys, yung kasama natin yung guest, dalawang guest. Hinatid na po natin sa ano, hotel nila. Kasi ano, hindi na sila nag-ano doon sa Shell Museum at saka Panglao Church. Diretso na po sila. Galing doon sa Motor Trip, diretso na po tayo sa ano, hotel nila kasi alas 2 PM ang check-in time nila, mga boske. So hanggang dito lang po.